Guys, hello, hello. Andito ako ngayon sa bahay ko. Ayan guys. Ito siya. Mm. Ay, ayan. May mga gamit na kasi iniwan nila yung iba. Kasi binili ko yung mga iba guys. Ay, binili ko na halos ang gamit nila. Ay, binili ko na. Magaganda pa naman. Ayan, may hallway ako dito guys. Ayan, hallway. Pwede ko pang lalagyan ng isang cabinet dito. Ay, may, pwede pang kahit hanggang dito lang oh, na cabinet. Ayan. Tapos, <clears throat> may shoe rack na dyan. Ay, may shoe rack. May sabitan ng mga ano. Tapos, may cabinet dito. Built-in cabinet. Ay, built-in cabinet. Tapos, nandito yung C R, guys. Oh, toilet. Mm. Ay, ayan. Mm. Maluwang din yung toilet, guys. Ay, maluwang. Ayan. Ay, maluwang siya. Ay, ayan. Tapos, dito lalagyan ng washing, guys. <clears throat> May ready na, oh. <clears throat> Ay, dito lalagyan ng washing. Ano, nakabili na ako, i-deliver sa Sabado, guys, ang washing. Ay, nakabili na ako, i-deliver na Sabado. <clears throat> Ayan. Maluwang ang cabinet, guys. Ay, maluwang. Ay, maluwang, oh. Ayan. Maluwang na maluwang. May cabinet na rin. Bigay na nila lahat yung mga yan, guys. Ay, ayan. Mm. Tapos may cabinet din dito. Binigay na rin nila ito. Ay, hindi pala. Binili ko pala ito. <coughs> Ayan. May cabinet dyan. Tapos ito, double deck. Ah, uh, bali, ano kasi guys, ah, uh, ay bali, magiging apat kami dito sa bahay. Kasi medyo mahal ito guys eh, one thousand eight hundred. Kung i-convert mo sa peso, one hundred thirty. Ay, one hundred thirty times mo ng seventy, guys. Ay, kaya ano, be practical guys. Kaya naman bayaran, kaso nga lang, iniisip ko eh. Ah, uh, kaysa naman dito sa bahay lahat na pupunta ng pinagtatrabahuan ko, diba? Kukuha na lang ako ng kasama ko. Ay, kukuha na lang ako ng kasama kong magbabayad. Para hindi sayang kasi parang sayang iniisip ko kasi magigi- kailangan maging practical ka guys. Ay, maging practical ka. Kasi ang laking pera yun kung i-ano mo guys. I-convert mo one hundred one hundred thirty plus or kulang-kulang one hundred thirty thousand plus. thirty plus ang ano. Kasi one hundred eighty times, uh, seventy, seventy-one pa nga ngayon ang rate, di ba? O ang laki. Kaya ang plano ko, kukuha ko ng kasama ko guys. Bali magiging apat kami. <clears throat> Ay, bali magiging apat kami. Kasi sayang, iniisip ko, kaysa naman lahat ng pinagpaguran ko mapupunta lang sa bahay. Kaya kukuha na lang ako ng kasama ko. Ay, kukuha na lang ako ng kasama ko. Diba? Ay, kukuha ko ng kasama ko. Kasi sayang eh. Di at least ano, magkano lang ang babayaran namin. Oh. Kaya ganun, ganun dito kamahal guys, bahay. Lalo na pag nandito ka sa Geneva. Grabe ang bahay dito. Ganito lang, one thousand eight hundred na to. Ay, yung ganitong bahay lang dito sa Geneva. Pero kung medyo malayo ang ano mo, babahayan mo sa mga countryside guys, medyo mura ng konti. Yung one eight, ano na, mga bila na ang makukuha mo doon. Yung one eight na ito. Eh, pero dito kasi guys, dito sa sentro, maganda kasing tumira eh. Mm. Ay, maganda kasi kahit uh, medyo maingay, magulo, at least nandito ka sa sentro. Kasi mahirap din yung biyahe ka ng biyahe. Ang ano mo kasi pag malayo ka, pag winter guys, ang countryside, walang araw na hindi umuulan. Pero ang Geneva, hindi masyadong umuulan ng snow dito guys. Pero kung nasa countryside ka banda, yung medyo malayo lang ng konti dito, mga twenty minutes na biyahe, ano yun, araw-araw yun, pag may snow, storm, talagang ano ka, mag-i-snow doon. Dito kasi sa Geneva, hindi masyadong nag-i-snow. Ay, hindi masyadong nag-i-snow. Kaya kukuha ko ng kasama ko guys. Magiging apat kami dito sa bahay. Kasi ito, yung dalawa na. Tapos plano ko dito, banda ilagay yung isang double deck. Ay, isang double deck. Yan, plano ko. Dito, banda yung isang double deck. Tapos, maglalagay ako ng konting sopa dito para pag gusto naming umupo na hindi nakahiga, may upuan kami kahit papano. Pero, kinausap ko naman na sila eh. Pwede nang umupo dito sa mga, sa, sa dining namin. Ayan. Apat naman na yan, tamang-tama. Binili ko na rin to. Binili ko halos lahat ng gamit guys para ano na, mamroblema pa ako. Diba ito nandito na ngayon lahat. Ayan. Ito yung pinaka-dining namin. Mm. Ay, pinaka-dining namin. Tapos, maglalagay ako ng ano dito, sopa. Dito banda. Ay, dito banda, sopa. Kahit yung katamtaman na laki na sopa. Tapos doon ang double deck namin. Yun ang plano ko guys. Para maluwang pa rin. Tapos nandito ang kusina namin. <clears throat> Ay, nandito ang kusina namin. <clears throat> Ayan.
Kasi may nilagyan nila ng ano, medyo, kaya medyo, ayan. Dito ang lutuan namin. Hmm, tapos nandito rin yung ano, oh. Ah, ay yung ano, oh. Ayan. Tapos maraming mga cabinet. Ay, maraming cabinet. Marami kang mapaglalagyan, oh. Ayan. Cabinet. Tapos, lalagyan mo ng spicy. Ayan. Ay. Tapos, eto. Mm. Ayan, oh. May mga cabinet, oh. Ayan. Maluwang din. Malaki din, oh. Marami kang space sa kusina. Ay, marami kang space sa kusina. Oh. Tapos, ito ang ref namin. Ay, ref namin, oh. Malaki din. Ay, malaki din. Built-in na tong ref namin, guys. Ay, built-in na. Ayan. Mm, yan ang view namin sa labas. Tapos ito, binili ko na rin. Kasi wala kaming oven, guys. Kaya binili ko na ito. Ay, binili ko na ito. Nagluto kasi ng pizza dito eh. Ay, binili ko na rin yan. Mm, ayan, dito ko na lang ilalagay din yan. Tapos yan lang, guys. Tapos may mga naiwan sila, oh. Ang dami. Binigay na sa akin to kasi kumukuha sila ng mga ayuda, guys. Ay, ayuda. Masarap din daw tong chocolate na to eh. Ay, madami, oh. Punong-puno yung bag. Binigay na, iniwan na sa akin, binigay na sa akin. <clears throat> Ay, binigay na sa akin. Ayan, di ba? Maganda rin. May mga gamit na akong <laughs> nailagay, guys, na iba. Naghahakot ako pa unti-unti, oh. Ayan, guys, oh. Diba? Okay na rin tong bahay ko. Ay, okay na rin. Ay, okay na rin. Ay, okay na rin siya. Ayan. Kaya medyo ano ako ngayon. Kailangan kong tapusin kasi magbaback to work na ako eh. Ayan, guys. Kaya, yun ang plano ko. Kukuha ko ng kasama kasi medyo mahal pag ako lang ang ano. <clears throat> Ako lang ang magbabayad. Maging practical tayo, guys. Sayang yung pera. Ay, sayang yung pera. Kaya gusto kong kumuha ng kasama kasi sayang eh. Ay, ayan. Kaya kukuha na lang ako ng kasama ko, di ba? Ay, ayan. <clears throat> Ayan. Bali, magiging apat kami dito. Ay, bali, magiging apat kami. Kasi sayang iniisip ko, di ba? Mm. Marami na akong mabibili yun, guys, kapag ipapadala ko sa Pilipinas. Ayan, mega mega love shout out sa inyong lahat at maraming salamat. Bye-bye. Bye sa lahat, guys. Bye. Guys, ito pala ang view namin sa labas. Ay, yan pala ang view ko sa labas. Ayan. Nasa ground floor lang kami. Pero medyo mataas itong bahay namin, guys. Itong ano namin. Ay mataas. Hindi ka makikita. Pag may sa daan, hindi makikita ang ano kasi medyo maano, mataas. Mga nine step yata to. Ay, nine step. Mm. Ayan, guys. Oh. Yan ang view namin dito.
Ayan ang view namin. Diba? Tapos yan, park na yan guys. Oh. Yang, yang ano na yan, park. Hanggang doon yung park. Ay, hanggang doon yung park. Ay, malaki yung park na yan. Oh. Ganon din, nasa daan din kami. Ay, nasa daan din. Yan. Yan ang view namin dito sa labas. Ayan ang view namin. <clears throat> Ayan. Ay, ayan ang view namin. Sasara ko na. Ay, sasara ko na. Mm, ayan.